Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig ngayon at nanonood, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahon iyon, nang makita ni Jesus ang napakakapal na tao, umahon siya sa bundok at pagkaupo niya, lumapit ang kanyang mga alagad at sila'y tinuruan niya ng ganito. Mapalad ang mga aba na wala nang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad ang mga nahahapis, sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Mapalad ang mga mapagpakumbaba, sapagkat tatamuhin nila ang ipinako ng Diyos. Mapalad ang mga nagmimithing makatupad sa kalooban ng Diyos, sapagkat ipagkakaloob sa kanila ang kanilang minimithi. Mapalad ang mga mahahabagin, sapagkat kahahabagan sila ng Diyos. Mapalad ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapalad ang mga gumagawa ng daan sa ikapagkakasundo, sapagkat sila'y itinuturing ng Diyos na mga anak niya. Mapalad ang mga pinag-uusig dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad kayo kapag dahil sa akin inaalimura kayo ng mga tao, pinag-uusig at pinagwiwikaan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan. Magdiwang kayo at magalak, sapagkat malaki ang iyong gantimpala sa langit. Gayon din ang ginagawa ng mga tao sa mga propetang nauna sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Sa ating pagninilay bilang Romano Katoliko, ang Mateo ay bahagi ng Sermon sa Bundok na kilala rin bilang mga Beatitudes. Ito ay mga aral ni Jesus na nagbibigay ng espiritual na kahulugan sa pagiging mapalad at kung paano dapat mamuhay ang mga tao upang makamtan ang kaharian ng Diyos. Pagnilayan natin. Mapalad ang mga aba na wala nang inaasahan kundi ang Diyos. Pinapakita nito ang halaga ng pagtitiwala sa Diyos, lalo na kapag walang ibang inaasahan. Ang ganitong uri ng pananampalataya ay nagbibigay daan sa pagkakaroon ng bahagi sa kaharian ng Diyos. Mapalad ang mga nahahapis. Ang Diyos ay nag-aaliw sa mga nagdurusa. Ito ay paalaala, ito ay nag-aaliw sa mga o paalaala sa kabila ng paghihirap, kalungkutan. Ang Diyos ay nandyan upang magbigay ng ginhawa. Mapalad ang mga mapagpakumbaba. Ang pagpakumbaba ay isang mahalagang katangian sa pananampalataya. Ang mga mapagpakumbaba ay pinangakuan ng mga biyayang mula sa Diyos. Mapalad ang mga nagmimithing makatupad sa kalooban ng Diyos. Ang paghahangad na sundin ang kalooban ng Diyos ay nagdudulot ng katuparan ng mga espiritual na hangarin. Mapalad ang mga mahabagin. Ang pagiging mahabagin ay mapagpapatawad ay ipinapakita rito bilang susi sa pagtanggap ng habag mula sa Diyos. Mapalad ang may malinis na puso. Ang kalinisan ng puso ay nagbibigay daan upang makita at makilala ang Diyos ng lubusan.
Mapalad ang mga gumagawa ng daan sa ikapagkakasundo. Ang pagtataguyod ng kapayapaan ay mahalaga sa pagiging anak ng Diyos. Ang mga peacemaker ay kinikilala bilang tunay na mga anak ng Diyos. Mapalad ang mga pinag-uusig dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang pagtitiis ng pag-uusig dahil sa pananampalataya ay may malaking gantimpala sa kaharian ng Diyos. Mapalad kayo kapag dahil sa akin inaalimura kayo ng mga tao. Ang mga pag-uusig at maling akusasyon dahil kay Jesus ay dapat maging dahilan ng kagalakan sapagkat may malaking gantimpala sa langit. Pagnilay. Ang mga Beatitudes ay nagpapakita ng mga pagpahalagang kontrakultura. Ang mga bagay na itinuturing na mapalad ay madalas na karanasan o katangiang hindi kanais-nais sa mata ng mundo. Ang mga aral na ito ni Jesus ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pananampalataya, kababaang loob, habag at katarungan. Ang tunay na pagpapala ay nakasalalay sa ating relasyon sa Diyos at sa ating pagsunod sa Kanyang kalooban. Kahit pa ito ay nagdudulot ng paghihirap o pag-uusig. Ating ipanalangin. Amang makapangyarihan, turuan mo po kaming maging mapagpakumbaba, mahabagin, at sumunod sa iyong kalooban sa gitna ng aming mga paghihirap at pagsubok. Naway makita namin ang iyong kaliwanagan at kalinga. Patatagin mo po kami sa aming pananampalataya upang kami ay maging tunay na mga anak mo. Amen. Sa muli, sa Diyos ang papuri at pagpapala. Maayong buntag. Good morning.